Hello guys! For this video, share ko naman sa inyo kung paano kami magpalit ng gulong dito sa Norway. So, pa-winter na guys. So, once a year, twice kami nagpapalit ng gulong. Pang summer at saka pang winter. So, magwi-winter na October 12 ngayon, kailangan na itong palitan kasi lumalamig na sa labas. So, delikado kasi pag nagkaroon ng ice sa labas. Actually, nagkaroon na nga ng ice sa labas. Once. Ayan. Pero once pa lang naman. So, pwede-pwede pa. Pero pag ay nako, lalo na pag nahuli ka ng politi, ticket ang katumbas niyan. So, yan ang working place ng asawa ko, guys. Maganda yung views dito sa kanila. Katrabaho din ako dito as a washer. So, ayan. So, nagpalit na rin pala kami ng sasakyan, guys. Hindi ko pa na-upload. Siyempre, busy ang lola nyo. Ayan. So, kahit pa paano naman, malaki din ang benefits na nakukuha namin dito, ha. Sa car shop, kung saan kami dalawa nagtatrabaho. Tulad niyan, pwede kami magpalit dyan ng gulong. Siyempre, ako na namin yun, anong tawag dito? <laughs> Advantage na namin na gumamit ng mga gamit dito para mas mapadali naming maayos ang sasakyan. Isa sa importante dito sa Norway ay sasakyan, guys. At napakamahal din magbayad. Buti na lang yung asawa ko car mechanic. So malaki ang natitipid namin pagdating sa pag-aayos ng sasakyan. Ako, hindi ako gaanong interesado sa sasakyan. Siya lang. <laughs> So, mabuti na lang at maalaga siya sa sasakyan. Yan. So, sinasanay na rin namin si baby guys na mag ganyan-ganyan. Malay nyo, maging car mechanic din siya. So, nakikita naman namin siya ng interest na mahilig siya sa sasakyan kagaya ng tatay niya. So, ayan guys. So, di ba? So, mabilis na lang yan pag may mga gamit kasi, mabilis na lang. So, enjoy naman si Bebe. So, lagi namin sinasamahan ng asawa ko na magpalit ng gulong. Yan. So, chinecheck na rin na yung hangin sa gulong kung tama lang ba. Tapos, ito din camping car namin guys. So, para ready na siya.
Then sabi guys ng asawa ko, nasa 500 kroner daw yung palit ng apat na gulong pag pang winter. Tapos, pag summer, tapos isang car shop lang, pwedeng makamura ng 100 kroner. So, nasa 900 kroner. Basta sa isang car shop ka lang magpapapalit. So, yun lang guys. Thank you for watching. Ready na ang sasakyan namin for winter.